Hello, hello. Magandang tanghali ito. Tanghalian na naman. Masaya naman ako dahil isda. Isda ang aming ulam. May chicken taquitos din. Yung ano, yung soup, hindi ko alam itong soup ngayon.
Sour cream.
A- ano ito? Anong anong pangalan?
Albondigas.
Albondigas. Ito ilalagay ko na lang sa ano, albondigas ilalagay ko na lang sa albondigas.
Albon, albondigas.
Ilalagay ko na lang sa ano, sa caption mamaya pag ano, pag nag nag-download ako. Ito masarap. <laughs> Yung isda ko, ilinuto sa ano, linuto sa kamatis.
Ang lasa.
Ano, kaya masarap. Ito gusto gusto ko itong itong Judy, itong ganitong luto. Ito, oo.
O ya?
At saka yung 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 prito hindi masyado. 'Di ba kung minsan yung ano may may bread crumb, parang bread breadcrumbs na piniprito.
Mm. Aha.
Ito mas masarap ito eh.
Mm.
Okay, okay. Ang aking panulak ay soda, ah, soda naman. Ah, soft drinks ang tawag. <laughs> Dito kasi soda ang tawag. <laughs> Ah, Pepsi. Pepsi Diet na maraming yelo. Okay, okay mga katigang. Bye-bye. Kainan na, wag na tayo nang mag-antay ng Christmas pa. Ito kainan na. Bye-bye.